Hanap nyo ba ay resort na may magandang view ng dagat at swimming pool? Subukan nyong bisitahin ang Coop Ocean View Resort sa bayan ng Barbaza, Antique. Mayroon silang reception hall na nakaharap sa dagat kaya guaranteed ang scenic view maghapon. And since ito ay facing west, surely kahit di natin na-experience during our visit, maganda ang sunsets dito. Pwede ka ring maligo sa mismong dagat o di kaya ay sa swimming pools. At marami din silang cottages sa lugar. Pero kung nais mo lang talagang mag-enjoy ng view at mag-food trip, sapat na rin sa kanilang cafeteria. Hindi ka na rin mapapagod kung ikaw ay pupunta rito dahil ito ay matatagpuan sa tabi lang mismo ng daanan. Kaya di mo na kailangang maglakad ng mahaba. Kung galing ka sa bayan ng Lawaan, ito ay iyong madadaanan sa bandang kaliwa bago mo marating ang mismong bayan ng Barbaza. Ano pang hinihintay nyo? Yayain ang jowa, barkada, pamilya, o kahit magsolo ka pa papunta sa Coop Ocean View Resort at mag-unwind dahil deserve mo gumala, dito na ang sign na hinahanap mo. Mag-follow lang for more contents like this. Share ko lang. Bye-bye. Salamat!